Nagka-COVID yung pinsan ko.
Naku. Oy, kamusta siya ngayon, kamusta siya?
Eh, hello, Doc Dex? Uy, Doc Dex, nagka-COVID yung pinsan ko.
Oh, DJ Show, oh. Naku. Oy, kamusta siya ngayon, kamusta siya?
Eh, eto na nga, nagkakaroon siya ng body pains, pero kasama naman talaga ang body pain sa mga sintomas ng COVID, 'di ba?
Oo. Oo, totoo na kabilang sa mga sintomas ng COVID-19 ang muscle aches at saka ang mga body pains natin.
Okey. Pero gagaling ba yung COVID niya?
Mm. Mm. Okey, ganito 'no, just to manage your expectations, hindi nalulunasan ng over-the-counter drugs ang ating COVID-19, pero makakatulong ito para guminhawa yung pakiramdam ng pasyente. Pupuwede din pong gamitin yung Ibuprofen at Paracetamol para maibsan ang sakit ng ulo, yung joints and muscle aches na dulot naman ng COVID.
Ah, gano'n ba, Doc? Pero wait lang, kasi narinig ko rin dati na hindi pwede mag-Ibuprofen ang mga may COVID kasi magiging mas malala daw yung COVID nila.
Hmm. Mm.
Totoo ba yun?
Okey, ganito 'yan, napag-aralan din ito ng UK Commission on Human Medicines at nakita nila na hindi pa sapat yung ebidensya na magsasabi na makakasama sa'yo ang pag-inom ng Ibuprofen kapagka ikaw ay may COVID-19. Sinusuportahan din 'to ng Philippine COVID-19 Living Clinical Practice Guidelines at saka ayon sa Department of Health, pupuwede pong gamitin yung Ibuprofen o Paracetamol pagkatapos mabakunahan. Kung makakaranas ka ng sakit ng ulo sa injection site or sa lagnat, pupuwede ito sa body pains. Yung kombinasyon din kasi natin ng Ibuprofen plus Paracetamol, nirerekomenda lamang natin po sa tamang dosage na every 6 hours for up to 10 days.
Ayun na nga. Okey, tapos Doc, alam ko may binanggit din kayo before, 'di ba?
Mm.
Meron din itong synergistic effect na makakatulong sa pain relief, 'di ba, Doc?
Hmm. Hmm. Oo, tama. Meron kasing double effect ng analgesic at saka anti-inflammatory yan kaya improved ang pain relief laban sa body pains, sa muscle pains at saka sa joint pains.
Okey, salamat, salamat talaga, Doc. Napaka-helpful nito. Sasabihan ko na yung pinsan ko na mag-Alaxan FR na lang. Thank you talaga at mag-ingat din kayo, Doc, ha.
Mm. Oo, ingat, ingat, ingat lagi.
Thank you, Doc.
Mm.